Ay mga kasari, maganda ang bungad ng araw ngayon at sana maganda rin po yung ating benta. At dahil maganda ang ating benta kahapon mga kasari, kinagabihan namili na naman po ang inyong kasari. Ngayong umaga ko na lang i-display yung mga pinamili namin kagabi ni Habi. Masarap lang talaga sa pakiramdam mga kasari na halos gabi-gabi na ako kung mamili. Maganda kasi mga kasari na pag kumita ka na or may benta ka na, agad mo nang ipamili ang benta mo sa buong araw. Nang sa gano'n naman is madadagdagan yung iyong paninda sa iyong tindahan. As usual, isang plastic pa rin naman yung aking mga ipinamili mga kasari dahil nagdagdag lang ako ng kukonting paninda ng kung anong naubos na sa aking munting tindahan. At kakauwi lang pala nila Habi dyan sa mga oras na yan kasi alas dose na at sabay kaming kakain. At habang nagdi-display pa ako dyan mga kasari, naantay pa namin matapos maligo si Junakis kasi pagdating niya galing sa school, naliligo talaga siya bago kami kumain. Allergic kasi siya sa mga alikabok kaya kailangan niya munang maligo at lagyan ng gamot lahat ng katawan niya bago kami kumain. So dyan nga pala mga kasari, ang pinamili ko is mga dilata. Nagdagdag ako ng isang pack ng biskwit at namili ako ng Magic Sarap, kakaunting mga noodles at mga sabon. Sa tuwing nag-grocery ako mga kasari tuwing hapon, hindi ko talaga nakakalimutang dumampot or kumuha kahit isang sabon man lang. Sabon kasi ako nahihirapan mga kasari mag-budget kasi nga napakamahal talaga ng mga sabon. Kaya sa tuwing namimili ako mga kasari, hindi pwedeng hindi ako kukuha ng mga sabon kahit pa dalawa-dalawa man o patatlo-tatlo. Benta din kasi sa akin yung mga sabon mga kasari, kaya mas marami akong stock ng mga sabon kaysa sa ibang mga paninda ko. Mapansin ko din mga kasari na sa araw-araw kong pamimili is napupuno ko na ng paunti-unti yung aking munting tindahan. Minsan kasi mga kasari, kahit meron pa akong stock is nagdadagdag ako ng padalawa o kaya naman pa isa-isa. Dadagdag lang ako mga kasari dun sa mga item na napakabili dito sa aking munting tindahan. Pero dun sa iba mga kasari, hindi ko na dinadagdagan kasi alam ko naman na hindi siya masyadong hanapin. Mga noodles naman mga kasari, meron kaming Maggi curry at sa Maggi curry, yun talaga ang pinakamabenta dito sa akin. Isa din yun sa mga paninda ko na halos araw-araw is merong naghahanap, lalo't lalo na yung aking mga itlog. Yun kasi ang partner ng Maggi curry kaya hindi pwede rin na mawalan ako ng itlog dito sa aking munting tindahan. Isa din sa masarap sa pakiramdam yung wala kang utang na iniisip, kaya yung iyong munting tindahan is talagang napupuno mo dahil wala ka nang inaalala or iniisip na meron kang bayarin. Kung dati nahihirapan akong punuin yung aking munting tindahan mga kasari dahil yung mga panahon na yon is talagang marami kaming utang ni Habi. Pero nung wala na kaming utang ni Habi mga kasari, ayan, paunti-unti ko nang napapaayos yung aking munting tindahan at syempre bibili ko na rin kung anong wala dito sa aking munting tindahan. At ayan mga kasari, masarap na sa mata na dahil puno na naman yung ating munting tindahan. Kapag may benta na naman tayo mamayang hapon is ibibili na naman.